Simplicity at the age of forty-one para kay Marian Rivera. Sa kabila ng pagiging reyna ng primetime at isa sa pinakamagandang mukha sa showbiz, pinili ni Marian na pagmamahal ang pagdiriwang ng kanyang ika forty-one na kaarawan. Siyempre, present si Dingdong Dantes at ang kanilang mga chikiting na sina Zia at Sixto sa intimate celebration. Simple at glowing ang peg ni Marian Rivera nang mag-share siya ng mga sweet at candid photos sa Instagram nitong Martes. Nakasuot ng simpleng white dress, glowing ang kapuso primetime queen habang nakangiting kasama ang mister na si Dingdong at ang dalawang anak nila. Wala mang engranding party o malaking production number, ramdam sa mga litrato ang genuine na saya ng pamilya. Kung ganito naman ka-fresh at ka-happy ang forty-one, aba, sino ba ang magpapapressure sa edad? Mm.
Yep, di ba, Beth? Eh, birthday talaga ni Marian is nung oh, August twelve.
Mm.
Pero nagkaroon siya ng pre-birthday celebration ng August eleven.
Yup.
Sabi niya, gratitude daw siya sa love, sa mga pagmamahal. Alam mo, ang mahalaga naman talaga sa isang okasyon, lalo kung importante sa buhay mo, yung pamilya mo.
At saka ano, at saka parang si Marian talaga pag nagbe-birthday, no?
Di ba? Yun ang mahalaga. Simple lang.
Simple talaga, hindi siya uh, engranding, mag-celebrate.
Na may pa-party, oo.
O, siguro kapag uh, inabot na niya yung ano, ilang taon na ba siya ngayon?
forty-one.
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 Siguro sa fifty, magpapa-bongga talaga celebration yan.
Yeah. Di ba hindi kagaya nung si ano, nagpapa-party, Vice Ganda, pagka-birthday niya, celebration, celebration.
Wow! Mm-hmm.
Etong si Maricel Soriano, pag may birthday siya, celebration, celebration. Eto nga, simple lang ang pagdiriwang ni Marian Rivera ng kanyang birthday.
Correct.
Pero, oh, pero yun nga, bumati rin sa kanyang kanyang mga kaibigan.
Yes, kumain lang sila sa labas, di ba?
Talagang nabalik na B F F ang closest nila ni Heart Evangelista, di ba? Ah, kasi bumati si Heart Evangelista sa kanyang Instagram post, tapos ganoon din si Ivana Alawi at yung iba pa niyang mga kaibigan, di ba?
Oo, maganda yan. Mm-mm, correct.
So yun nga, happy, happy birthday, belated happy birthday, Marian Rivera, di ba?
Ay, may nag-ano lang dito, nag-P M.
May nag-chat, go.
Kasi kahapon daw maganda yung background natin. Ngayon medyo madalim, madilim daw.
Sabi kasi grade, ay maganda pa background, magandang ilaw, di ba?
Oo. Oo.
Parang ano, parang kakaiba nga yung beauty ko, parang sobrang ganda ngayon, ng, bumaba ng konting ganda ko.
Oo, kahapon daw maano. Oo.
Pero maganda pa rin, di ba? Ayan, yan nga po, belated happy birthday, Marian. At ayan nga, simpleng pagdiriwang pero with her family. Si Sixto, si Dingdong, at saka si Zia.
Zia!
Ang gagandang bata, parang beautiful family.
Mm.